Hi guys, good morning. Kakagising ko lang. 6:30 pa lang pero napakatindi na ng init. Masyado nang masakit. Kasi maya-maya konti, pupunta na kami sa sementeryo. Buburol na si tatay. Kaya nag-ayos na kami. Bali, yung kapatid ko tsaka pamangkin ko nagbibihis na. Sabi ko sumunod na lang sila sa akin dito kasi kakain pa. Kaya mamaya ulit. Hi guys. Nagbihis na ako. Tsaka yung service andito na rin. Yun. Maya-maya konti, ilalagay niya dyan si tatay para dadiretso na kami sa ano. Hindi ko lang sure kung may dadaanan pa. Pero alam ko kasi ang libing alas 8 eh. Kaya mamaya ulit. Lalabas na si tatay, guys. Wait lang. Sasakay na siya dun sa service. Mamaya ulit. Sobrang init, kaya ito na kami. Lahat nakasakay na sa sakayan. Subukan ko mag-live. Hi guys, tapos na yung libing namin, kaya nandito na kami. Grabe, sobrang init. As in, napakainit. Kaya uuwi na rin kami. Kasi marami pa kaming aasikasuhin dun, mga dadalhin. Dami pang hihingin, kaya mamaya na lang ulit.